Hello mga kasisi, itago niyo na lang ako sa pangalang Mia. Nine years na kaming kasal ng asawa ko si Ken. Maayos kami, simple lang ang buhay namin dito sa Cagayan. May dalawa kaming anak, parehong C-section ako. Kaya kung pisikal lang ang pag-uusapan, intact pa naman ako. Pero isang gabi, bumagsak lahat ng respeto ko sa kanya. Habang nasa kama kami, nagbiro siya ng, "Parang maluwag ka na kaya di ako natatapos." Tumigil ako. Napaupo ako bigla. Tinitigan ko siya, akala ko nagbibiro. Pero seryoso siya. Sinundan pa ng, "Baka kailangan mo na ulit mag-kegel." Alam kong hindi ako perpekto. Pero after nine years na ako ang karamay mo sa hirap at ginhawa, ganito ang isasampal mo sa akin? Hindi siya lasing nun. Wala ring away. Parang ordinaryong usapan lang yun sa kanya. Pero sa akin, sinaksak ako sa pride ko bilang babae, bilang asawa, bilang ina. Dalawang C-section ang pinagdaanan ko dahil sa kanya at sa mga anak namin. Simula noon parang ayoko na sa kanya. Hindi lang siya ang naging ick ko, kundi pati sarili ko. Kahit ayusin pa namin to, hindi ko na alam kung maibabalik pa yung tingin ko sa kanya. Ang masakit, sa lahat ng panahong pinili ko siyang mahalin kahit pagod ako, kahit hindi na ako yung dating sexy, ganyan pa ang igaganti niya. Communication is important, oo. Pero may mga bagay na kahit sabihin mo ng maayos, babasagin pa rin yung tiwala ng partner mo. Ngayon, hindi ko alam kung worth pa bang ayusin. Kasi kung ganyan siya mag-isip, baka matagal na rin pala akong pinagsasawaan, hindi lang niya sinasabi.